Sa inyo mga kabalaybay at mga kaibon, and bago natin umpisahan yung ating vlog for today ay gusto ko muna kayong batiin ng Happy Happy New Year. Ayan mga kaibon, sana ay maging maganda ang pasok nitong 2024 sa ating lahat. So ayan mga kaibon, umpisa na natin yung vlog natin for today. Let's go! At ayan nga mga kaibon, samahan niyo ako dito sa ibunan ng aking nanay at ating papalitan yung mga tubig na itong mga African lovebirds na, no? Kanina umaga kasi napakain ko na to. Itong mga ibon na to. At siyempre pagka ganitong setup ng kulungan ng ibunan, ay hindi maiiwasan yung mga ganyang painuman. So much better na kapag po may ganito kayong setup ng kulungan ay lagi nating panatiliing malinis yung naiinom na tubig ng ating mga alagang ibon. Ayan. Ating munang ayusin tong kanyang hapunan. Naayos ko na to kahapon eh. Talagang may sira pa din. Ayan o. Ayan. <clears throat> So ang ibon naman po, ang African lovebirds naman po, sa natural habitat nila ay talagang nainom naman yung mga isa sapa-sapa. Pero pagka naman sa ganitong sistema na ng pag-aalaga tulad niyan, ayan po, ay mas maganda na panatilihin nating malinis yung naiinom ng ating mga ibon. At syempre, yun nga, nung mag-aagaw ang December 31 at January 1 ay nagkaputukan na na po. So ang ating mga ibon ay Lahat na stress. So, may nagtanong dyan sa akin sa ating video na ano daw po ba magandang gawin pagka ganon sa ating ibon. Sa basic experience ko po, si dextrose powder po ay nakakabawas ng stress. Pagka sinama natin sa painuman ng ating ibon, nakakabawas ng stress sa ating ibon. Kaya itong nilagay natin kanina, umaga, meron na po yung dextrose powder. Papalitan na lang uli natin ng tubig ngayon malinis. So yan mga ka-ibon, kabalaybay, samahan nyo ako at ating lilinisin itong mga tubigan. At saka yung mga pakainan, tatapi. Atin na rin lilinisin yung mga may mga seeds pa. Ayan.
Eto mga idol, ang ginagawa namin dito pag may mga ganyan tirang pagkain, hindi agad namin itinatapon. So pinagsasama-sama namin, tapos tatahipan para yan o, nakikita nyo, natitira yung ano, yung may laman pa. So yun, isa ring tips yan para sa mga newbie na nag-iibon para hindi masayang yung pakain na binibili nyo. Kasi medyo may presyo din yung pakain ng African lovebirds.
So ngayon mga kaibon, ito naman ang sunod natin gagawin. At nandito na lang din naman tayo sa Santa Rosa. Gawin na natin itong mga pakainan ng ibon, mga aking nanay. So lalagyan natin ng ano to, kawad. Yan, makakatulong din sa inyo yung tips na yan para makaiwas yung pagsasayang ng ating mga ibon sa pakain nila. Kasi minsan ang ginagawa ng ibon, andyan yung patuka, pupunta sila sa gitna, tapos kakaykay nila, tatapon. So sayang, mahal din naman na yung kilo nung patuka. Kaya ayan, gawin natin. Ayan mga idol, oh, gawa na tayo ng isang ganito. So lahat ng kakayanan dito, ganito gagawin natin. Ayan. Hindi na natin nilagyan ng uka, okay na yan. Mga kabalaybay kaibon, yung mga nagawa natin na pakainan, no. Kaya po ginanyan natin ay para maiwasan natin yung pagsasayang ng ating mga ibon dun sa mga seeds na binibigay natin sa kanila. Ayan. Hindi masi. <clears throat> Tapos ito, bukas na natin na lalagyan ng pakain kasi hapon na rin ngayon. Yung tubig naman, yung mga painuman, nalinisan na rin natin. So ayan mga kaibon. At sana po may kahit papaano may na-share ako sa inyo mga idea o tips na pwede nyong paggayahan. Nasa inyo na po yan kung gusto nyong tularan yung ating ginawa dito sa video natin ngayon, no? At ayun nga, doon sa nagtanong kung ano ang pwedeng gawin kapag yung ibon natin ay na-stress dahil doon sa mga ingay na gawa ng paputok nung nagdaang New Year ay ayun po, based sa experience ko, pwede nyo pong haluan ng dextrose powder yung kanilang tubig na iniinom sa umaga. Ayan, tapos mahapon, palitan nyo na lang po.
Ayan. So yun mga kaibon, mga kabalaybay. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta dito sa ating channel, no? At lalong lalo na po doon sa mga solid natin na subscriber. Magro-road to 700 subscriber na po tayo, no? Sana ay patuloy pa tayo ng patuloy na dumami dito sa ating munting channel. At ayun nga po, dito na natin tatapusin yung ating video for today. And don't forget to like, share, and subscribe. Mistisong Mangyan. Peace. Maraming maraming salamat po. Thank you.